May problema ba yung wifi mo? Hindi ba makakonect sa internet? Aba, malamang may problema yan kasi nandito ka ngayon sa video na to. Nasa tamang video ka kasi may 6 akong paraan na pwedeng i-share sa'yo kung paano i-troubleshoot yung wifi na hindi makakonect sa internet. So, iisa-isahin natin yung mga posibleng paraan na maayos yung wifi mo. Kaya panoorin mo yung video na to hanggang sa dulo kasi bibigyan ka na ito ng tips kung paano maayos nga yung wifi mo. Pero bago ang lahat mga sangkay, if hindi ka pa nakapag-subscribe sa channel ko, please naman, baka po pwedeng makapag-subscribe ka na para sa mga susunod na upload ko about tech tips ay mai-inform ka, manonotify ka. Okay, so yung first step natin mga sangkay, punta tayo dito sa wifi. And then, i-disconnect natin. And then, reconnect. O, ganyan lang, basic yung step 1. And then, restart natin yung computer. Okay, so pag na-restart nyo na mga sangkay, i-check nyo ngayon kung bumalik na yung internet nyo. Pag hindi pa, punta tayo ngayon sa step 2. So yung step 2 natin, right-click lang natin yung wifi natin, tapos forget. Magre-reconnect lang tayo dun sa wifi natin. So re-enter password, then okay. Yan, so connected na ako. Pero sa inyo nga, pag may problema, may nakalagay yan dyan, no connection. Not connected. If connected ka na, then congratulations. If hindi pa, if not connected pa rin, punta tayo ngayon sa third step. So, pero bago tayo pumunta ng third step, pag nag-reconnect kayo mga sangkay, reconnect, restart din natin yung computer and then i-check natin if na-restored na yung connection natin. If hindi pa nga, punta tayo ngayon dun sa third step. So yung third step natin, right-click lang natin yung Windows, yung Start Windows, and then punta tayo ngayon dun sa Device Manager. Ayan. Okay? So sa Device Manager, hanapin natin yung wireless adapter ng wifi natin. So sa wifi ko, yung pangalan ng wireless adapter ng wifi ko ay Intel Wireless AC 9260, 160 MHz. So ang gagawin natin mga sangkay, ira-right click lang natin to, tapos i-uninstall natin. And then wag lang natin i-check yung delete the driver software for this device. I-uninstall lang natin.
Walang mangyayari dyan. Okay lang yan. I-uninstall nyo. Okay, ayan. Uninstall. So, kung mapapansin nyo, wala na siya dito. Tapos, hindi ka na rin connected sa internet. Kasi nga, tinanggal mo na yung adapter mo, wireless adapter ng wifi mo. So, para maibalik mo yung wireless adapter ng wifi mo, punta lang tayo dito sa action and then scan for hardware changes. Ayan. So, ayan. Kung mapapansin nyo mga sangkay, bumalik na siya. Bumalik na yung wireless adapter mo. Okay? And then, pagtapos niyan, pag bumalik na siya, punta ulit tayo dito. Ayan, dito sa settings na to. And then, reconnect natin yung wifi natin. Connect, and then reconnect. So, enter password. Next, and yes. Oh, connected na ako. Yan, congratulations. If hindi ka pa connected, remember sangkay, pagtapos nung step 3, i-restart muna yung computer. Restart and then check if the internet is restored. If hindi pa, punta tayo ngayon dun sa fourth step. So ano nga ba yung fourth step? Ganito yung gagawin natin sa fourth step. Tanggalin natin sa saksakan yung router. Bago natin ibalik sa pagkakasaksak yung router, tanggalin muna natin yung internet cable. Nasa likod ito ng router. Pwedeng iipan muna natin, pero joke lang. So ayan, pag nasaksak niyo na, mag-aantay muna tayo siguro ng mga 10 minutes bago maka-fully recover yung wifi. And then, i-check natin kung makaka-connect na tayo ngayon sa internet. If hindi pa rin kayo makaka-connect sa internet, punta tayo sa... So dito mga sangkay, gagamit tayo ng small pin kasi pipindutin natin yung reset button. So kahit anong maliit na pin, basta makakapasok sa reset button. So i-hold lang natin yung reset button for 10 seconds. Pag na-reset nyo na, remember na yung password at saka username, babalik siya sa default. So mga sangkay, pag hindi pa gumana yung step 1 to 5, tawag nyo na yan sa customer service. Baka may problema na yung linya ng internet nyo. Ganun lang yung step 6 natin. So maraming salamat mga sangkay. Please like and subscribe.